Bago inaresto, inungkat muna ng Senado ang umano'y pang-aabusong nangyari sa Socorro Bayanihan Services Incorporated sa Sitio Kapihan sa Surigao Del Norte. Mahigit 200 bata at sanggol ang namatay umano sa komunidad ng sinasabing isang kulto umano. Ang dahilan, hindi raw pinapayagan ni Senior Agila ang mga ina ng mga bata na kumonsulta sa doktor. Nakatutok si Mav Gonzales.
Sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senado tungkol sa Socorro Bayanihan Services Incorporated, kwinestyon kung bakit napakarami umanong bata at sanggol na namamatay sa Sitio Kapihan.
If our informants are to be believed, higit 200 ang namamatay na mga bata from the ages of newborn to 4 years old. If this is true, why so many dead babies? Why are we allowing children to die?
Based on the information we got, considering that the mothers or prospective mothers were restricted from consulting medical intervention.
Lumabas na walang prenatal care sa mga buntis sa Sitio Kapihan at walang bakuna ang mga bata. Kwento ng isang dating miyembro ng SBSI, sa function hall lang nanganak ang asawa niya at kalaunay namatay ang anak nila dahil hindi siya pinayagang dalhin ito sa ospital.
Bawal.
Sino po nagbawal?
Sino nagbabawal?
Si Senior Agila, sir.
Senior Agila, binawalan mo na ibaba yung bata na agaw buhay. Imbis ma-save pa yung kung nadala sa ospital, binawalan mo daw.
Hindi po, hindi po. Hindi po.
Hindi.
Hindi. Dahil hindi ako yung presidente noon.
Sabi ng mga kamadrona na pinagbabawal kasi ni Senior Agila, wala tayong magawa.
As far as this committee is concerned, hindi ka na Senior Agila. Senior Pinocchio ka na. Ngayon.
Kahit ilang testigo na ang nagsabi nito, mariin pa rin itinanggi ng board ng SBSI na may polisiyang nagbabawal sa pagbaba sa ospital sa bayan. Hindi rin daw totoong sa function hall ang paanakan dahil parang hotel daw nila ito.
Paano nangyari na dun sa function hall na hotel, dun may namatay na bata, nabalitaan ni na Sir Randolph? Paano nangyari na dun sa hotel, dun pumunta yung asawa ni Sir Randolph para manganak? At paano nangyari na dun sa hotel, kailangan nilang umuwi na dahil may mga nakapila pang manganganak doon?
Hindi ko po talaga alam ang mga ganong allegations, Madam Senator. Kung may paanakan kami, bakit may home delivery? May mga cases po kami na home delivery.
Ay,
Hindi lang mga bata, kundi pati senior citizen inaabuso umano sa Sitio Kapihan. Gaya ni Pedrito Angkog na dinukot at tinorture umano dahil pinagbintangang kinulam niya ang lider nilang si Mamerto Galanida.
Dili pasunay lang po akong gidautan. Katong gidakop ko. Murag itong maor nagbala di sundongkan nga na kabuga. Duha ka buto. Unsa ila ka daton kong gigapos nga na. Arang-arang og dinhi nagapusa kay luag man sa dinhi niya. Naghinuktok man ko ma'am kay mura ma'am og nadaob ang kalibutan para sa ako. Unya nag-ingon iyo kana sa bangko ingon na naglingkod. Gibirahan hon dinhi ama, may hong gibati ron.
Pero meron kang binugbog.
Wala po, Your Honor.
Meron kang pinuntahan sa bahay.
Wala po, Your Honor.
Wala, meron kang pinutukan.
Wala po, Your Honor.
Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzales, nakatutok, 24 Oras.
Mga kapuso, kasama niyo kami 24 oras. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.